Mo. Arita ubos agi kay basin manungay. Ang laki ng ano guys, kalabaw. Ayan, may dala akong isda para sa mga aso. Para sa iro, guro ni. Yan, 2 kilo para sa mga aso. Hawa diha.
Wow, Gaging Reyna.
Daplin. Daplin. Teng. Ali, mudagan mang mudagan lagi ka ari diri. Come.
Baka ka kaya ito katukan Korea.
Oo.
Korea lagi timbaga no.
Oh, dala ninyo oh. Ito yung mga aso. Oh. Ah, oh, ay, tumataba na yung mga aso.
Awa magrising.
Nagunsa mo? Nagunsa mo karon?
Go na.
Oh.
Tara, tara, tara.
Na may gitanom. Sige, gitanom. Ting. Sige, unsara. Wiw!
Ano mo sagbot?
Sa itanom ana dihaya.
Kamunggay, sari-sari store.
Saging. Isda. Para sa iro. Para sa aso. Tuloy. Ang para tao.
Buwad.
<laughs> Yung para sa tao. Tuyo. Nga na? Nga na. <laughs> Yan, ito guys yung ano namin, hapunan, saging.
Maniwala kayo dyan, guys.
Oo. <laughs> Tawag na eh.
Natisha, mahusay ka sa ganito.
Saka,
Yes, I'm beautiful. Ay, thank you so much sa ayuda.
Ano malakot ka na tumanipa sa
Tinapay. Tipid, tipid si May Timang ngayon. Uy. Kag tsara teng.
When this radiant soul Me
Mag-snack ta.
Panihapon naman eh.
Living with me.
Na to'y limon.
Usawan.
Limon.
Ay, itong patis. Kita mo ko itong patis.
Tara, patis. Wala siyang ngipin, guys.
Teng, nakay mo sa kabangko dali, Teng.
Oh, Dira oh.
Green. Wow. Sa imo ate. Mangita sa sili basin na ah.
Oh.
Maluwag na yung pustiso.
Di linaso man na kuan. Persita ako linaso na. Hindi init na. Ikaw, Teng. Yan, hindi sila in... Ikaw, Nikki.
Mga busog kasi kumain ng
Tinapay.
Tinapay. Bakit ang daming kanin? Gabi na, dapat less rice. Charis!
Damo man ta.
Wow, sa kaplato nga.
Pagkog sa kaplato.
Ako kung mapusugo mo pa.
Alay. Kain tayo, guys. Yan, busog sila Nikki at saka si Inting. Kasi kain sila ng kain kanina. Nag-ano kasi sila, nag-snacks. Kami di ay. Raya.
Okay.
Kain. Isda.
Kain mga guys.
Ikaw ka kaya sili.
Gusto mo di? Ang camera. Saan ka yun?
Sige. Kaso na ko gana kamba kaning usa niya na gus mata.
Sanga.
Dugay ay. Dugay.
Gibalhin man nimo kanon nga gamay rang tukuha.
Dugay ulian.
Ang gawin
Kain tayo.
Sabaw, sabaw.
Na, mataktak ako boss diso. <laughs> Apa may ice?
Nagdiha. Wala ra.
Hindi ko mag-ayos kaya sabawan ka.
Sa ubos, nagsulod na mag-cook.
May pa dyan, ang adlaw. Diyos, taga-adlaw. Grabe. Ito yan. Ikas ngipon ka.
Ano na wala?
Kardo.
Wala ngipon ba? Bagang.
May medicine na dira.
Sakit sa mga ikaw.
Katong ganina, katong nakamotor, medisina man to.
Mahin imit ba? Nara hinay mo. Balik class E. Mga ano mo eh.
Naman to gipost nga na maligya og medisina.
Musuot ka nga bitsin.
Makapatay gud ah.
Mas safe kung bibili kayo ng gamot sa pharmacy. Mga butika, hindi safe yung bibili kayo sa ano, sa mga nagmumotor, naglalako. Lalo na gamot yan.
Di okay lang pag kilala mo.
Kahit na. Kasi, okay lang kung kakilala mo tapos sila yung gumagawa. Eh, hindi eh. Nagbebenta, sila lang yung taga-benta.
Peki na kay yung tirahan man nila mga gagmay tindahan. Hindi mo sila tos dag.
Mas madami kasi yung peking gamot ngayon.
Mo gani wala ko ni Carl. Pag bisag na pa kuan na to. Dili sad ko magkuha.
Okay lang kung bibili ka dun sa mga truck mismo, dun sa mga nagde-deliver sa mga pharmacy. Okay lang, pero yung bibili ka sa mga nagbebenta sa ano, sa mga kalsada,
Ting. Oo na.
Anting.
for me lang, hindi safe yun.
Ano man?
Anting.
Hindi ako.
Ano man? Ano man?
Sige, ama.
Kang kasi ni kausap pa ni kaanak daw.
Cellphone kaya.
Gaya na.
Unsa cellphone mo ha?
Wala ka cellphone?
Ano may isipon? Di siya ka-open?
No.
Di ka ka-open, Cheng?
Wala ka tayo sa basura to. Naman ni fingerprint.
Ano ba? Yung cellphone.
Nag ano sila alarit. Baydan nimo utang.
Utang.
Nagpautang sila alarit ng karne. <clears throat> Kasi yung inahin nila na baboy dapat aano yan na papakastahan, kaso lang napilayan pero hindi namatay. Kaya kinatay na lang nila. Saka mura yung pagkabenta nila. 100 per kilo kasi inahin na.
Pero isang beses pa lang nanganak.
Isang beses pa lang nanganak. Tsaka medyo malaki yung inahin ni Carl na kinatay nila.
Ano gula, no?
Mahal sa baktin ron, porke.
4-5.
Mahal lagi, baboy yun.
Mahal ng baboy.
Mahal ng ilaw.
Sa una, nasa 3K. Garon pa lang 2.5. Pero ngayon umaabot na ng 4K to 4.5. Pinaka ano na yan, mataas na presyo, 4.5 to 4K. Makakabili ka ng 3K pero
Malnourished.
ano kasi yung
Way way pa eh.
yung mga
Way way pa eh.
Yung mga biik na ibinebenta.
Pakulit ka, Nikki.
Nani kay sok-sok ni gamay para way pa.
Parang ano din yan, parang manok. Kumbaga klase-klase.
Pag ito.
Kung hybrid yung ibebenta sa'yo, mas mahal yung presyo. Pero kung ano lang, yung maliit, yung mabagal lumaki.
Baboy ramo.
Di na natoy kan ko mga o mga mistiso ra ba na kan baktin.
Saya.
Mababoy. Katong inyo?
Bukid.
Di katong inyo ba?
Ah, sama na.
Murag ka man to?
Dagko ito.
Nandito na no?
Hyper man, ah, hyper, oh, hyper. Hyper.
Butan mo ito inahan. Maak.
Yung kila ate, yung inahin nila, maganda yon kasi malalaki yung mga anak. Kaso lang hindi pinalad kasi
Namatay po ito yung
Tubig.
naabutan ng sakit. Sayang.
Ng baboy.
At saka yung ano ni Tiyo, yung baboy ni Tiyo. Para sa ano sana yun, para sa 2 years old birthday ni Tiyo. Kaso pinakatay ko na lang baka kasi matabla or makwits.
Ano kan oh. Ah?
Walang pang birthday si Tiyo Tor.
Alin daw?
Ka. Tingkaon.
Magtitiri na pala si Tiyo. Pamangkin ko, magto 2 years old na din si Susia.
Wa tayo nakita na, dagko na.
Hmm?
Wa tayo nakita.
Sige.
Katong pagadto sa kuan.
Siya siya ano. Siya.
Wala.
December, mag-December.
December, oh, kampa.
So, gamay pa to si Susia. Karon na. Kusog na kayo mo sayaw.
I-type ng password na kita na wali ha.
Hmm?
Hindi mo ito sa kuwan mo.
Asa mo to?
Sitting.
Magi adobo ninyo te. Oh, humba.
Hindi mo siya makaon kay anay ko no.
Alam mo humba.
Ba, mas kan pa. Nabi balik sa kuan.
Scan lang ni kay na scanner.
Kana di sa kuan no. Kana sa market. Mabaligya man gyapon na sila kanay.
Basta di mo maho.
Kuan daw ka eh, kuan sa scan. Di man mo kuan. Balik man.
Pero mopili sila. Kina may anay na o kasagaran anay. Baga man og kuan. Panit.
Ubal. Kasagaran, pero merong kasta na sa mga 7 months. Pinakakuan na, pinakadali.
7 to 8 ano. Itong inyo 8 man to. Pero baktin ba ito no? Pero may baktin.
Okay.
Nya,
Dapat mo to?
3,000.
Wala man to kabuok, wala. Walo.
Ano ka magbabuyan? Parang wala ko sa kabutangan. Okay lang dito sa makaas na ang tubig ba?
Pabat ang septic tank. Yang imo paglimpyo dili para sa tong dito sa pikas ba. Siligon nimo ang iya kuan. Nya. Hindi ko man silig, liguan na. Kato dito kay layo man to, wa may kuan. Tapad na balay. Sige, man to kuan tubig.
Mamay na lang. Hop. Ano na?
Inom sa ko.
Ano password? Di ba oh? Ano mo ko?
Ako be.
Wow, bakit password ka na? Kani oh. Adto sa scan.
Man.
Gani na password.
Oh, ano yung password?
Kani be.
Inay mo sa akin, silong ko nito.
Pero na ako. Nantok na ako. Anong oras na ba? Alas 9 na pala. Ay, may flashlight.
Flashlight man. Ay, ito.
Type, good i-type.
Di magpinya ya.
Ano ito tayo mo na?
Adito mo.
Ang ang semana.
Ano alto na mo? Kani mga tambok prito, mga siya chicharon ugma.
Sing ipasakatong kalaha kasi manghugas kay dapong sakot. Sing, mino ka? Pasakatong kalaha kasi manghugas kay dapong sakot.
5 tura 2.
Ito.
Pag na
Ikuan lang. Pag-excuse.
Pag na ko na ya. Ay, ikaw na to. Pag na to.